Welcome o welcome back sa Tagalog Mystery Hub, kung saan tutuklasin natin ang mga nakakilabot na kwento, misteryo at hiwagang hindi pa nalulutas. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang kwentong punong-puno ng kababalaghan at misteryo.
Isang tahimik na bayan, isang pamilyang may pangarap at isang gabing puno ng karahasan na nag-iwan ng takot sa buong Amerika. Noong Hunyo 10, 1912, isang malagim na pagpaslang ang naganap sa bahay ng Villisca, Iowa. Anim na katao sa pamilya Moore at dalawang batang bisita ang brutal na pinaslang gamit ang isang palakol habang sila'y mahimbing na natutulog. Walang nakakita, walang nakarinig, at higit sa lahat, walang nahuling salarin. Ano ang tunay nangyari sa gabing iyon? Sino ang may gawa? At bakit ang krimeng ito ay isa pa ring misteryo mahigit isang siglo nang lumipas? Ito ang Villisca Axe Murders, isang kwento ng misteryo, pagkatakot, at isang kasong hindi pa rin nalulutas. Bago ang trahedya, ang Villisca ay isang mapayapa at masaganang bayan sa Iowa. Isang lugar kung saan ang mga tao ay magkakakilala, nagtutulungan at may malapit na samahan. Sa bayan ng ito nakatira ang pamilya Moore. Si Josiah Moore, ang padre de pamilya, may-ari ng isang matagumpay na tindahan. Si Sarah Moore, ang kanyang mabuting asawa at ang kanilang apat na anak. Si Herman, 11. Si Catherine, 10. Si Boyd, 7. At si Paul, 5. Noong gabi ng Hunyo 9, 1912, dumalo ang pamilya Moore sa isang church event. Kasama nilang dalawang batang babae, si Lena at Ina Stellinger, na inaya nila magpalipas ng gabi sa kanilang bahay. Pagkatapos ng masayang gabi sa simbahan, umuwi sila ng walang kaalam-alam na iyon na palang huli nilang gabi sa mundo. Kinabukasan, Hunyo 10, 1912, nagtataka ang mga kapitbahay kung bakit tahimik ang bahay ng Moore. Hindi pumasok sa trabaho si Josiah at hindi rin dumating sa eskwela ang mga bata. Dahil dito, isang kaibigan ng pamilya, si Mary Peckham, ang naglakas loob na puntahan ang bahay. Kumatok siya pero walang sumagot. Dahil sa pag-aalala, tinawag niya si Ross Moore, ang kapatid ni Josiah, upang buksan ang bahay. Ngunit sa pagbukas ng pinto, isang bangungot ang bumungad sa kanila. Walong bangkay, duguan, bawat isa, pinaslang gamit ang isang palakol. Ayon sa mga investigador, ang lahat ng biktima ay tulog nang sila'y patayin. Unang tinarget ang mag-asawang Moore na nakahiga sa kanilang kama. Sunod ay apat nilang anak at ang huli, ang dalawang batang bisita. Ngunit may mga kakaibang detalye na nagpalala sa misteryo ng kaso. Matapos ang karumal-dumal na pagpatay, binalot ng salarin ang mukha ng bawat biktima gamit ang kanilang sariling damit o tela. Dalawang gaserang nakita sa loob ng bahay. Isa ay iniwan sa sahig ng walang mitsa, habang isa naman ay may tinanggal na chimney. Tila sinadya upang padilimin ang paligid. Ang chimney ng gasera ay tumutulong sa mas maayos sa pagkalat ng liwanag at usok.
Lahat ng salamin at mga bintana ay tinakpan ng tela na parang ayaw ng salarin na makita ang kanyang sariling refleksyon. Ang ginamit na palakol, basang-basa ng dugo, ay iniwan lamang sa loob ng bahay, malapit sa isa sa mga kama. Ayon sa doktor, posibleng ang pumatay ay nanatili sa bahay ng ilang oras matapos ang krimen, bago tahimik na umalis at maglaho. Ngunit sino siya at bakit wala ni isang kapitbahay ang nakarinig ng kahit anong sigaw o ingay? Maraming pangalan na lumitaw bilang mga sospek, ngunit wala ni isang napatunayang may kasalanan. Si Reverend George Kelly, isang kakaibang pastor na nasa parehong simbahan kung saan dumalo ang pamilya Moore noong gabing iyon. May history siya ng mental illness at minsan nang umamin na nakita niya ang krimen sa kanyang panaginip. Ngunit walang sapat na ebidensya laban sa kanya. Si Frank Jones, isang prominenteng negosyante na karibal ni Josiah Moore sa negosyo. May galit kay Josiah dahil inagaw nito ang isang malaking kliyente. Ngunit walang konkretong ebidensya na mag-uugnay sa kanya sa krimen. Si Paul Mueller, isang serial killer na ginamit ang parehong estilo ng pagpatay sa ibang kaso sa buong Amerika. Ang kanyang modus, gamitin ang palakol ng mismong bahay ng biktima. Ngunit kahit na maraming haka-haka, walang sinuman ang opisyal na nakasuhan sa pagpatay. Mahigit 100 taon na ang lumipas. Ngunit ang Villisca Axe Murders ay nananatiling isa sa pinakakilalang unsolved murder mystery sa kasaysayan ng Amerika. Ang dating tahanan ng pamilya Moore ay naging isang tourist attraction kung saan maraming bumibisita upang maranasan ang haunted house experience. Marami nagsasabi na may nagpaparamdam sa bahay, mga anino sa dilim, mga mahihinang pagbulong, at mga palakol na gumagalaw ng mag-isa. Ang tanong, ito ba'y dulot ng ating takot at imahinasyon? O baka naman, ang espiritu ng pamilyang Moore ay hindi pa rin natatahimik hanggang sa matuklasan ang tunay na may sala. Isang pamilya ang pinatay, isang palakol ang ginamit, at isang misteryong hindi na mariresolba magpakailanman. Ito ang kwento ng Villisca Axe Murders, isang malagim na gabing nag-iwan ng takot sa kasaysayan. Hanggang ngayon, ang tanong ay nananatili, sino ang pumatay? At higit sa lahat, bakit? Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayon, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong tulad nito. Hanggang sa muli, ito ang Tagalog Mystery Hub. Paalam!